So good morning guys, dahil umaga na, nandito na naman tayo sa bukid upang magputol ng mga kahoy upang gawin nating uling. At dahil malakas tayo magputol ng mga maliliit na kahoy, ay ito na lahat ang naputol natin. At ang ilan sa mga ito ay nandun pa sa kilid at kailangan pa nating ipunin. At ang mga malalaki naman ay kailangan nating putulin gamit ang chainsaw. So hindi natin kayang putulin yung ilan sa mga ito dahil sa sobrang laki nito. At ang ilan sa mga ito ay medyo mahaba dahil ito ang ilagay nating bakod sa gilid ng ating tumpi na uling. At dito ay naihanda na natin yung lupa na paglalagyan natin ng naputol natin na kahoy. So dito natin i-pile yung ating naputol na kahoy hanggang sa tumaas ito. Habang nagpatuloy tayo sa ating ginagawa, si Taidoy naman ay nagsukat ng kung gaano kahaba at kung gaano kalaki ang maaari nating i-file na kahoy dito sa ating uling. Ang kanyang ginagawa na ito ay ito ay ginatawag nating tumpi sa local name na tumpi o di kaya'y ito ang gagawin nating hulmahan o hurnuhan ng ating uling. At ang kanyang nilagay na dalawang kawayan na ito ay ito ang tinatawag nating pabilo o di kaya ay dadaanan ng apoy papunta dito sa loob upang umapoy ang mga kahoy sa loob nito. At dito ay sinimulan na ni Taidoy ang paglagay ng bawat galamay nito. At tuloy-tuloy niya itong ilalagyan hanggang sa maging hugis bilog ang forma nito. At ang paggawa naman ng uling ay may kanya-kanyang estilo. Mayroong nakabaon sa lupa at mayroong nakapatong lang sa lupa. Pero ang mas mainam na ginagawa dito ay yung nakapatong sa lupa dahil madali lang itong i-harvest kapag harvest time na. Pero kapag nakabaon sa lupa ay mas lalo kang mahirapang mag-harvest dahil maliban sa mahirapan ka ng mag-harvest ay damang-dama mo pa yung init na galing sa lupa na lalong-lalo na kapag mayroon pang apoy yung charcoal or uling mo.
Habang si Tay Idoy ay busy-busy sa paggawa, tayo naman ay tumutulong ng maghakot ng mga kahoy upang mayroon tayong maitulong sa kanya at saka mas lalong mapadali natin yung paggawa nito. At dahan-dahan nang maging hugis bilog yung porma ng ating lagyan ng kahoy. At ito na yung kanyang ikinalalabasan. At dito ay sinimulan na ang paglagay ng ating panggatong. Naglagay tayo ng panggatong dahil ito ang unang kakainin ng apoy bago umakyat sa nailagay nating pinutol na mga malalaking kahoy. Ang ginawa nating panggatong dito ay yung natira na ginawang uling dati. At ito naman ang nilagay natin dahil mas madali itong kapitan ng apoy kumpara sa bagong kahoy na ilagay natin. At dahil mayroon na tayong panggatong, magdagdag na tayo ng mga kahoy na bagong pinutol natin.